Morning. Morning na.
Lang ko, girl. Amoy ano? Kulugo.
<laughs> Baliktad.
Hallelujah.
Ayan guys, katatapos lang namin mag-eat.
Eat, eat.
Coffee na din kami.
<laughs> Wow. Hi guys. Flying kiss, guys.
Ah. <laughs> Mag-record daw, mami.
Ipagda. Okay.
Okay.
Daddy, baka ako'y piklain.
Hindi, may baby nakatutok. Ano yung kwarto namin? Ito yung studio ko. Pakita ko muna sa inyo yung mga stickers. Baka may mga sticker pa kayo dyan, ha? Boop, boop. Tapos dito ako nagumagawa ng kanta. So lahat ng nakikita nyo dito, ako nagpukpok-pukpok niyan. Ako nagkabit lahat. Ayan, stickers ulit. Gusto ko mapuno yan eh. Gusto ko maging isang buong puno yan. So ito yung mic ko. Nakatungtong sa CJ, no? Naglinis kasi kanina. Ayan. Yung mic ko, mukha lang yan maganda. Pero yung loob niyan, tingnan nyo. Yung condenser na basta. Ayoko na tanggalin. Basta condenser lang yan. <laughs> Tapos, nakakabit lang yan dito sa X5. Tapos yan. PC. Siyempre, ito yung sulat natin. Bali, meron akong dalawang i-record. Yung isa kasi, nirecord ko siya nung may sipon ako, so pangit. Kaya, ngayon medyo okay naman na. Hindi naman na ako ngongo, no? Pero yun, tas isa pang kanta. Let's go.
Ang hanap pagkagising ay masarap na halik sa aking labi at lagi-laging gustong amuyin at paapuyin aking damdamin, pakakalmahin ang bawat daing at iisipin anong gagawin upang masumusad. Di pwedeng tumukod, dapat na isulong, yung batas ay gumulong, puso ay tumulong. Ah, kung pupwede lang naman, huwag niyo sanang hadlangan. Ah, kabutihan ang hiwaga niyang dala. Dahil sa'yo hindi na ako lika.
Kabutihan ang hiwaga niyang dala, unawain na hindi 'to masama. Ah, kung pupwede lang naman, wag niyo sanang hadlangan. Ah, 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 ah. <laughs> Aba. Ah, ah, kung pupwede lang naman, wag niyo sanang hadlangan. Kabutihan ang hiwaga niyang dala, unawain na hindi 'to masama. Ah, kung pupwede lang naman, wag niyo sanang hadlangan. Kabutihan ang hiwaga niyang dala, unawain na hindi 'to masama. I live the love I deserve. Blessed. Ah, kung pupwede lang naman, wag niyo sanang hadlangan. Kabutihan ang hiwaga niyang dala, unawain na hindi 'to masama. Suwabe lang.
Na to, bahala kayo kung ayaw sumama, mauna na ako. Paano makakarating? Hindi ka naman humakbang. Konting kibote daing ka, sisimula mo pa lang. Marami pa yung parating, malayo pa pupuntahan. Gusto ko pa na gumaling, ang buhay ay mas gumaan. Pagkagising sa umaga, pera unang iniisip ko.
Chili sauce.
Shuhay. Tapos mamili, suka. Sige mo ng mga alien.
Panginoon, salamat sa lahat.
Amen. Kain na na.
Amen. Kain na na. Yes. Team day.
Guys, alam nyo ba na very productive ang inyong first team day?
Yes, thank you, Mentor Mark. Yan lang ang mentor ng Team Suabe. Mentor Richard.
Yes, swabe lang.
Si Mentor Jepoy, mentor ng Team Mabangis. Si Mentor Maris. Ayan, siyempre si Mentor Daddy Jeff. At ako, si Mentor BJ. And ngayon ay chill day namin. Team Chill.
Team chill, chill day.
Ayan, chill team. Team day. Hello guys, nakauwi na kami from Chill Team Team Day. And ayun, si baby. Tapos Netflix and chill kami ni mami. Tapos yung pillow. Sarap. <laughs> Ayan. Sarap lang yung may ganitong negosyo, di ba? At least, tuloy-tuloy lang tayo. Nanonood ako, wala akong masabi, eh, no? Kasi, <laughs>